Ito ay kwento ng isang bata na sobrang kulit. Gustong gusto niya lagi nang aasar. Ber, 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 ber. At ang gusto niya lang ay maglaro ng maglaro ng Roblox. Ayaw niya ng ibang laro. Gusto niya Roblox lang ng Roblox. Roblox, Roblox, Roblox. At pag maglalaro siya sa labas, lagi siyang umiiyak dahil napapaaway siya. At pag uwi niya ng bahay, nagbabasag pa siya ng pinggan at sinasabi niya, "Ayoko mag-aral, ayoko mag-aral. Bakit ba pinipilit niyo ako mag-aral? Di ko naman kailangan yan. Gusto ko lang mag-Roblox na mag-Roblox." Pero ang mga magulang niya, ang mama at papa niya ay mahal na mahal siya. Hindi na nila alam kung ano ang gagawin. Kaya minsan, dinalaw siya ng kanyang fairy godmother at sinabi na gagawin kitang palaka dahil sobrang kulit mo at Roblox ka ng Roblox. Kaya naman, iyak ng iyak ang bata. "Wag mo akong gawing palaka, wag mo akong gawing palaka." Pero nagulat siya at naging palaka na siya. At nagsorry siya sa kanyang fairy godmother. Sabi niya, "Sorry na po, hindi na po ako palagi maglalaro ng Roblox. Hindi na rin po ako magiging makulit." At ginawa na siya uling bata ng kanyang fairy godmother. At tuwang-tuwa ang mga magulang niya dahil nagbago na siya. Gustong-gusto niya na mag-aral at naging mabait na siyang bata. Hindi na siya nagwawala at hindi na siya iyak ng iyak. Kaya kayo mga bata, huwag kayong laro ng laro ng Roblox at maging mabait ha.